Ano ba ang Golden Handcuff Phenomena? At paano makakaiwas? Kamusta, kabayan? Ako nga pala si Juan at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang napaka-interesting na topic na maaring makarelate ka, ang tinatawag na Golden Handcuff Phenomena o sa Tagalog, ang gintong posas. Pamilyar ka ba sa ganitong sitwasyon kung saan nahihirapan kang iwan ang isang trabaho kahit hindi ka na masaya dahil ang daming perks, benepisyo at malaking sahod? Kung oo, kabayan, baka ikaw na mismo ang nasa ilalim ng golden handcuff. At yun ang i-explore natin ngayon. Mag-relax ka lang, upo tayo at parang magkaibigan lang na nag-usap tungkol dito. Kung interesado kang malaman kung paano ka makakawala sa ganitong sitwasyon, samahan mo ako hanggang dulo! So, kabayan, ano nga ba itong golden handcuff phenomena? Ito yung sitwasyon kung saan ang isang empleyado ay nakakadena sa kanyang trabaho dahil sa mga financial incentives, malaking sahod, mga bonus, stock options, at iba't ibang benepisyo. Parang ang hirap isipin, di ba, kung bakit mo iwan ang lahat ng iyon? Pero ganito, kabayan, minsan kahit ang pinakagandang sweldo ay hindi kayang takpan ang kawalan ng kaligayahan. Kaya tinawag itong gintong posas. Parang nakakadena ka sa trabaho na hindi mo na gusto. Pero dahil sa benepisyo, hindi ka makaalis. Na-experience mo na ba yun? Yung tipong araw-araw, bumabangon ka para lang magtrabaho, pero alam mong wala ka ng kasiyahan. Nagsasakripisyo ka ng oras, pagod, at minsan, pati na rin ang kalusugan mo para lang sa isang trabahong hindi mo na talaga gusto. Pero bakit nga ba mahirap umalis? Isa sa mga dahilan, kabayan, ay ang pinansyal na seguridad. Kapag malaki ang kita mo, mas nagiging mahirap ang magdesisyon na iwan ang trabaho dahil natatakot kang mawala ang mga bagay na pinaggagastusan mo. Yung bahay, kotse, tuition ng mga anak, lahat ng ito ay parang nakaasa sa sahod mo. Kaya, kahit hindi ka na masaya, nagiging practical ka na lang at iniisip mo, paano na ang finances ko? Isa pang malaking dahilan ay ang takot sa hindi tiyak na kinabukasan. Alam mo na may magandang kita ka na ngayon, pero paano kung iwan mo yon? Paano kung sa lilipatan mong trabaho, hindi ka na makakakuha ng ganitong kalaking sahod o benepisyo? Yung uncertainty na iyon, kabayan, isa sa mga pinakamalaking hadlang. At siyempre, kasama na rin dito ang status at pagkilala na dala ng posisyon mo.
Yung pagkakakilala sa'yo ng ibang tao, yung titulo mo sa trabaho, lahat ito ay nagbibigay ng sense of identity. Kaya minsan mahirap ding bitawan. Pero, kabayan, gusto kong itanong sa'yo, kailan mo sasabihing sapat na? Kailan mo pipiliin ang sarili mong kaligayahan at kapayapaan ng isip kaysa sa lahat ng material na benepisyo? Marami na akong nakausap na nasa ganitong sitwasyon at ang tanong nila sa akin, dapat ko bang manatili sa trabaho kahit hindi na ako masaya dahil malaki ang kita? Kabayan, ang sagot dito ay depende sa'yo. Ikaw lang ang makakaramdam kung ano ang mas mabigat, ang pera o ang personal mong kaligayahan. Oo, mahalaga ang pera, pero walang saysay ito kung kapalit naman ay ang iyong kalusugan, mental well-being, o ang relasyon mo sa pamilya. Isa pang tanong na lagi kong naririnig, paano ko malalaman kung nasa ilalim na ako ng golden handcuff? Madali lang itong makita, kabayan. Kapag napapansin mong hindi mo maiwan ang trabaho dahil takot kang mawala ang benepisyo. Wala ka ng kasiyahan pero nagtitiis ka pa rin dahil sa laki ng sweldo. Lagi mong iniisip kung paano magbabago ang buhay mo kung sakaling mawala ang mga perks. Kung oo ang sagot mo sa mga iyon, posibleng nasa golden handcuff ka na. So, paano na nga ba makakawala? May ilang hakbang na pwede mong gawin para hindi ka malunod sa sitwasyon na ito. Una, kabayan, financial planning ang sagot. Dapat kang magsimulang magsuri ng finances mo. Magtabi ka para sa savings o mag-invest ng pera para makabuo ka ng financial cushion. Kung mayroon kang financial plan, mas madali mong ma-assess kung kaya mo bang mag-resign ng hindi masyadong natatakot sa kawalan ng kita. Pangalawa, pag-usapan mo ang layunin mo sa buhay. Kung may pamilya ka o mga mahal sa buhay, ipaliwanag mo sa kanila ang sitwasyon mo. Kasama mo sila sa pagdedesisyon kung saan ka mas magiging masaya, hindi lamang financially, kundi emotionally at mentally din. Pangatlo, kung talagang matagal ka nang naka-golden handcuff, isaalang-alang ang career shift. Alam kong hindi ito madaling hakbang, kabayan, pero minsan kailangan nating gumawa ng malalaking desisyon para sa ikabubuti natin. Kung may mga bagong oportunidad o skills na pwede mong matutunan, explore mo ito. At huli, huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa isang financial advisor.
Minsan, kailangan natin ng tulong ng eksperto para masigurado na tama ang mga hakbang na gagawin natin. Maari silang magbigay ng payo kung paano mo mapapalago ang pera mo habang binabalanse mo ang trabaho at kaligayahan. So kabayan, ngayong napag-usapan natin ang Golden Handcuff Phenomena, gusto ko lang ipaalala sa iyo na ang pera ay importante pero hindi ito ang lahat. Ang tunay na yaman ay ang kaligayahan, ang pagiging fulfilled, at ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa pamilya at mga mahal sa buhay. Hindi lahat ng ginto ay dapat mong yakapin, lalo na kung ito ay nagiging pabigat sa iyo. Ang mahalaga, mahalin mo ang sarili mo, alagaan mo ang iyong kalusugan, at siguraduhin mong masaya ka sa ginagawa mo. Kasi sa huli, kabayan, hindi mo madadala sa buhay ang mga material na bagay, pero ang kasiyahan at pagmamahal, iyon ang tunay na yaman. Salamat sa pagsama sa akin sa episode na ito. Kung may tanong ka pa o may gusto kang idagdag sa ating usapan, iwan mo lang sa comment section. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa ibang kabayan na posibleng nasa parehong sitwasyon. Hanggang sa muli, ingat palagi at sana'y masaya at fulfilled ka sa trabaho mo.